Naging matagumpay ang 2 araw ng motoadventure sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija. Isa itong charity ride na layong tulungan ang mga sugatang sundalo ng Special Operations Forces. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Mahigit 200 riders mula sa iba't ibang probinsya ang nakiisa sa motoadventure ng Armed Forces of the Philippines. Ginanap ito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ang itinuturing na pinakamalaking military reservation sa Pilipinas. Ito na ang ikatlong taon ng motoadventure na isang charity ride na naglalayong tulungan ang mga nasugatang sundalo sa bakbakan.
Sa nakakatulong na sa mga sundalo is na-enjoy ko pa yung view ng Nueva Ecija and Aurora and Quezon. Yeah, tapos magkakaroon ng maraming friends at the same time.
Bakit kami sumali dito sa event na to? Kasi syempre, hilig namin magmotor. Nakakatulong din sa mga wounded soldiers natin. Tapos, at the same time, na-enjoy yung view dun sa bandang Aurora at Nueva Ecija.
This is my second time. Ang sarap mag-ride and at the same time, may cause pa po. Nakakatulong pa po sa ating mga soldiers.
Nasa 500 kilometro ang tinakbo ng mga rider mula Fort Magsaysay hanggang sa Dilasag, Aurora, ang tinaguriang The Last Frontier of the North at pabalik ng kampo.
Hangarin pong makapag-generate ng funds para sa ating SOCOM Foundation na Incorporated, no? Para mabigyan po ng assistance or additional financial assistance yung mga pamilya at saka yung mga wounded na mga SOF personnel natin.
Pawang men in uniform ang lumahok sa charity ride. Panauhing pandangal sa programa si Major General Freddy De La Cruz, ang commander ng Special Operations Command ng Armed Forces of the Philippines. Binigyang diin niya ang halaga ng mga sundalo sa pagpapatupad ng kapayapaan sa bansa.
Let us embrace the spirit of camaraderie, courage, and determination that defines us as explorers. Recall that what counts most is the voyage itself, not the goal. Iisa lang po tayo. More than ever, we need unity as a people for nation building.
Highlight ng programa ang turnover ceremony ng mga tulong sa adbokasiya ng SOCOM Foundation Incorporated na mula sa iba't ibang kumpanya at organisasyon.
Pasalamat po kami sa mga iba-ibang sponsors ng riding community or yung iba-ibang companies ng mga motorcycle, iba-ibang companies ng mga close friends, family friends ng SOCOM AFP, sir.
Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.